Ito guys, sa mga owner na DA63 dyan na nahihirapan kung paano tanggalin yung itong kambyado, itong kambyo dito, na para ma-access nila yung thermostat, housing, thermocap, yan, para magpalit ng thermostat. So may mga bolt lang po kayo tatanggalin. Ang ginagawa ko dito, hindi ko to tinatanggal lahat. Kasi pag tatanggalin ko tong lahat, tsaka itong cable ng handbrake, itong cable din ng 4x4. So ang dami kong tatanggalin guys. So ang pinaka shortcut ko dito, inaangat ko lang to. Bale, nagtatanggal lang pala ako dito guys ng 10 mm na bolt na apat. Tapos ito rin dito, 12. So pagtanggal natin to, kasi nakadikit to sa frame, ito lang yung tatanggalin din natin. Ito hindi na. Ito lang. So tatanggalin ko na muna guys para mapakita ko sa inyo kung paano yung style ko na ma-access ko na tong thermostat dito. So tatanggalin muna natin tong 12. Guys, ito na yung 12 mm. Ito din sa kabila. So yun, nakita nyo gumalaw guys. Ibig sabihin lumuwag na siya. Yun, lumuwag na. So ganito lang yun guys, ang pag-ano ko dito. Iabante nyo lang, ganyan. Igilid nyo, tapos gaganunin nyo lang guys. Lalagyan nyo lang dito ng parang kalso dyan. Lagyan nyo lang ng kalso dyan. Diyan, ma-access nyo na yung thermostat housing, thermostat cap. Yan, dyan na. Yan, nakikita nyo na. Yan na yung thermocap. So, magpapalit kayo ng thermostat, nandyan na, yan, makikita nyo na. Hindi na kayo mahirapan. Natin ang ating mga cover guys. Sana makatulong sa'yo sir na nag-comment sa aking vlog kung paano ko tinanggal yung itong buong metal na nakarang dito sa ating thermostat cap sa ating D63. So ganun lang yung paggawa ko sir. At sa mga iba din na gusto mag DIY, so ganun lang din gawin nyo. At saka pag tanggal nyo ng thermostat, may bolt yan dalawa dyan. Ano lang gamitin nyo guys. Box wrench lang na 12 mm, yun lang ginagamit ko. Nakakapalit na ako ng thermostat, thermocap, yun. Ganun lang yung style ng ano ko. Tapos pinapatungan ko lang dito ng either kahoy or yung jack niya, yun, para hindi mahulog. Tapos ma-access ko na guys. Ganun lang.